Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today. Level N3.
Nani nani kana. Nani nani kana. Hayaku konai kana. Hay. Kumbaga, hindi pa kaya darating, ano po, yun po yung translation niya dito. Dito po, may sign po siyang pagsalita ng oral. So, ibig po sabihin yung kana, ginagamit po siya sa conversation orally. Ano po? So, ang conjugation niya is verb kana. Verb po ano? Verb kana. Maaari pong mawala ang a, maaari pong nandyan. Hay. O kaya naman, pag negative form po, verb nai kana. Ano po? So, na, papahabaan po yun na. Or kahit nawala, kana. Ano po? Lalo na po pag pa-question po, kana. Hindi na po linalagyan minsan ng a. Hi. So, ang katumbas po nito po sa Tagalog, marami po siya sa Tagalog, pero chinus ko po munang ipakita yung nani-nani kaya, or sa Tagalog, blah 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 kaya, ganyan. Hindi pa kaya, ganyan po. Ano po? At iba pa po, meron pa po siyang ibang katumbas in Tagalog. So, ang explanation ko po guys dito, ito po. Ginagamit para ipahiwatig kung mangyayari ba ang hinahangad o kaya naman kapag naghahanap ng kasagutan sa isang bagay o sitwasyon. Hi. So, meron pa po isa ditong explanation. Patanong ito kung gagamitin po. Ano po sa Tagalog? Magiging patanong po siya. At ginagamit din po to sa pagtanong sa sarili. Ano po? So, ito, tulad po ng nakasulat dito, kapag tinatanong o kinakausap na ang sarili natin mismo, ang ibig sabihin noon ay nakuha na natin ang ugaling Hapon. Hay. Kasi bihira daw po sa Pilipinas po yung kinakausap yung sarili. Pag halimbawa nag-iisip, oh, tas, do, shimeta ka na? Mag-isa lang kayo pero nag-iisip kayo, nalock ko ba ang pintuan? Hay, ganyan po. Ano po? <laughs> Hi. So, kapag ginagamit niyo na to, ibig sabihin po, nakukuha niyo na po yung kultura ng Japan. <laughs> Hi. So, first example po natin, dito po, may gusto po mag-recite?
はい。
Ay, gusto niyo po mag-recite? Tatlo po to. <laughs> So, go po tayo. And guys, yung quiz po sa bunpo, ipapass ko na lang po, ano po, kasi pass na po yung oras natin. Hai, dewa, Jamin-san, onegai shimasu.
Ano ba yun? Bus? Bus, hayaku konai kana.
Hay. So, yung hayaku konai ka na, ibig po sabihin niya sa Tagalog is, hindi pa kaya dadating ng maaga. Hay. So, paano niyo po siya itatranslate sa kababayan natin?
Hindi pa kaya dadating ng maaga yung bus?
Oh! Pwede rin yun, pero mas angkop siguro kung gawin pong ang. Ano po? Pero pwede rin pong yun. Ano po? Hi. So, bale po, iisa-isahin po natin ang mga salita po. Ano po? Bus, ang bus or bus. Ano po? Hayaku, maaga, konai, dadating, kana, hindi ba kaya? Ano po? So, pag pinagdugtong-dugtong po sila, magiging, hindi ba kaya dadating ng maaga ang bus? Nagtatanong po siya. Ano po? Nagtatanong po siya. So, yun po ang bus. Hayaku konai kana. Yun po yung Tagalog ng bus. Bus, hayaku konai kana. Ano po? So, go na po tayo sa pangalawang example po natin. Hay, onegaishimasu, Jamin-san. Nag-mute na si Jamin-san. So, ako na lang po magsasalita po. Ano po? Hay.
Alin po yan?
Ay, andyan na kayo. Go. Dito po tayo. Second.
Kono jiken umaku ikko kana.
Hay.
Jiken? Jiken ba yung experiment?
So des, jikken des experiment po. Kono jikken umaku iku kana? Ibig po sabihin ng umaku iku kana, magtatagumpay kaya? So, paano niyo po itatranslate ito sa kababayan natin?
Ah, yeah. Magtatagumpay kaya itong experiment? Ay, tama ba?
Sugoi, ang ganda naman po ng pagkakatranslate niya. Hi. So, linagay niyo lang po dito yung ito kasi ang Tagalog po pwede pong pagbalik-balik rin po. Ano po? So, tama rin po yun. So, iisa-isahin po natin. Kono ito. Jikken, eksperimentong or ang eksperimentong.
Pwede rin yung ano, sensei. Pwede rin yung ano, yung magtatagumpay kaya ang experiment na to? Pwede rin siguro.
Pwede rin po. Hay. Kuminasay nga dyan, minsan pag nag-e-explain po ako, wag muna po tayo magsasalita po. Ano po, kasi i-up po natin to sa previous live po sa YouTube.
Ay, yun.
So, may mga makikinig po sa explanation. Hay.
Ah, so ka.
Timing lang po.
Sige.
Timing lang po. Hay. So, ulitin ko po.
Ay,
Word by word po, kono, ito, jikken, ang eksperimentong, umaku, Umaku iku, magtatagumpay, kana, kaya. Hay, so pag pinagdugtong-dugtong po ang salitang ito, magiging magtatagumpay kaya ang eksperimentong ito? Hay, yun po ang kono jikken umaku iku kana. Hay. So, meron pa po kayong katanungan po kanina po? Jamin-san? Pwede po dun sa ano? Kung pwede rin
Ay, wala na po.
Ah, daijoubu? Hai, arigatou gozaimasu.
Daijoubu desu.
Hai. So, go po tayo sa last na example sentence po natin. Go po.
Kyo, Fujisan ga mieru kana?
Hai. Ano pong pagkakaintindi niyo? Ah, gomennasai. Yung kyo, Fujisan ga mieru ka na, yung mieru ka na ay makikita kaya in Tagalog po. Ano po? So, paano niyo po siya itatranslate sa kababayan natin?
Makikita kaya ang Fujisan ngayong araw?
Ba't po ginawa niyo pong sang?
Ay, Fujisan.
Fuji is name.
Fujisan nga po.
Yung san po? Ano po siya? Yama te nani? Yung san niya is yama.
Ah, so,
So,
Fujiyama?
ano po ang yama in Tagalog?
Fujisan.
Or in English?
Bundok.
Bundok. Ano po? <laughs> Ay. So, des kaya. Pero actually, pwede naman po.
Ah, oo nga pala.
Pwede naman pong Fujisan. Kumbaga, inaano lang po natin. Ano po? Kasi baka may hindi po nakakaintindi ng ano, ng baka hindi po familiar sa Fujisan.
Tagalog pala. <laughs> Okay.
Sa mga, ano, napaka, ano na po, familiar na po ng ano, napaka-human na po ng Fujisan na kahit hindi po sabihin na bundok Fuji, na alam po nila na bundok yun po.
Ah, ah.
Ano po, pero,
Word by word po pala.
apo kasi grammar po tayo eh.
Opo, opo.
Hay.
Makikita kaya ang bundok ng Fuji ngayong araw?
So desu ne. Maaari pong ganyan po ang ating translation. Salamat po, Jami-san. So, guys, pag tiningnan, pwede rin po mount, pwede rin pong bundok.
Ah, mount. <laughs> Alam, bundok.
Mount po English, in English ko lang po.
Ah.
<laughs> Ano po? Hai, demo daijoubu yo. Hai. So, tingnan po natin word by word po. Ano po? Kyo, ngayon. Fuji, Fuji. Name po to ng isang bundok po. Ano po? San is mount. Ga, ang mieru, makita. Kana, kaya. So, pag pinagbubuo po ang mga salitang yon, magiging makikita kaya ang Mount Fuji ngayon? Kyo, Fujisan ga mieru ka na? Hai, yun po ang translation niya in Tagalog.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!